Lang yan, ano. Turn on mo to. Kasi ito parang safety niya para kung halimbawa mabasa, hindi ka makuryente. So turn on lang. Kumusta?
Tahimik.
Tahimik. Sige, pindutin mo. Doon mo iibuga. Yung ano niya, nakakuha na siya mga kaibigan ng isang klase, yung ganito. Pero gusto niyang masubukan to. Yan, susubukan niya ngayon. Yan.
Lakas talaga.
Ayan mga kaibigan. Ayan. Kasi meron silang mga alagang aso. So siyempre ginagamit nila panlinis ng kulungan nila. Pagka daw naglilinis kasi sila ng alas diyes ng gabi ba?
Oo, alas diyes eh.
Medyo maingay ito mga kaibigan. So kumusta? Anong masasabi mo?
Same pa rin ang performance, malakas pero tahimik.
Pero tahimik ano. So kakaiba kasi, iba kasi yung motor ng induction uh, dito sa regular natin. Kaya medyo mas mahal to mga kaibigan. four thousand eight hundred sa lahat ng gustong mag-avail. Ayan, kung malayo naman kayo, free shipping tayo through L B C. So maraming salamat. Uh, Dims Cruz from Calumpit, Bulacan. Ano masasabi mo sa kanila, sa mga viewers natin?
Ah, kung ano yung kay Bon, trusted, tsaka talagang maganda yung produkto.